Hmm. Ang laki ng ano dyan, oh.
Galit ka pa niyan? Dito na. Dito, bulaluhan na. Ah. Init. Tagal ng mga idol ko. Init. Tambay muna ako dito.
Hey. Whew. Init. Alis na tayo.
Aircon muna tayo.
Susi natin.
Ah!
Hoy, paano tayo makalabas dito? Boss! Saan ito, ha?
Ah!
Lalabas ako eh! Inaarang mo eh!
Bakit? Bakit kinasigaw?
Lalabas ako eh!
Labas ka?
Oh!
Bakit kinasigaw?
Lalabas ako. Kita mo naman ng ano, huwag mo ito. Tinutok mo pa sa motor ko eh.
Eh, kala ko di ka pa lalabas eh.
Ano ba, L T O?
Hindi. Rider.
Ayos ka. Ang laki ng ano dyan, oh.
Galit ka pa niyan?
Pwede ka naman mag-park dito. Katabi sa akin, huwag iharang. Paano ako makaalis na, oh? Tignan mo. Oh.
May diskarte dyan.
Ha?
May diskarte.
Paano?
Hindi ka maalam?
Eh, hindi nga, hindi ko nga alam.
Palibasa mabigat. Ganito yan.
Ayan, oh.
Oo, tatama.
Oh, tatama nga eh.
Ganito diskarte dyan. Sigaw ko ng sigaw eh. Hindi ako L T O, rider ako.
Ano, lalayo mo.
Ano ba ginagawa mo dito?
Kumakain dyan, oh. Kumakain ako ng bulalo.
Oh.
Alis na ako eh.
Kaya pala high blood ka eh. Kumain kang bulalo eh.
Ayun, sa G T, sarap.
Oh. Huwag kang high blood. Hindi ako L T O.
Ang laki ng motor ko. Sige nga. Sige nga. Oh.
Ganito diskarte dyan.
Paano?
Ganito sir ha. Tuturuan kita.
Oh.
Ganito. Oh. Ganito ha. Oh. Oh, makakaalis ka na.
Ah, ganun pala.
Oh. Ganito ha. Hindi yung sigaw ka ng sigaw.
Ay, hindi ka pala taga L T O, sir?
Masyado kang high blood eh.
Hindi ka pala taga L T O?
Hindi.
Nakano pala ka ng ano, H P G, Motorcycle Unit.
Tiga, oh, oh, tiga training.
Ah.
Masyado ka, kain ka ng kain ng bulalo, high blood ka.
Nakaka-high blood kasi yung ano, yung ganyan lang pala.
Ganito lang. Hindi yung lagi kang galit. Para kang galit.
Arang-arang kasi yung motor mo eh.
Bakit? Naiinitan ako eh.
Ha?
Naiinitan ako eh. Kaya nga ako nandito, nagpalamig eh.
Arang, arang-arang yung motor mo.
Oh, galit ka pa niyan?
Hmm?